Isang uh, mapagpalang araw mga kabayan. Nais ko lamang pong uh, ibahagi sa inyo itong uh, senior din sa atin, no, ng isang uh, kababayan natin uh, na O F W, no, mula sa Saudi Arabia. Dahil uh, nakita nga nila itong isang uh, kababayan natin, no, na si Tatang na nakaupo sa labas ng mall, no, at uh, may mga dalang gamit at uh, may uh, saklay. At uh, nung kinausap nga nila ito para kunin yung kanyang detalye, eh, napag-alaman po nila ng pangalan ni Kuya ay si uh, Vicente Lapus na mula sa Santa Ana, Pampanga. At uh, yun nga, no, uh, kung uh, makikita natin si Kuya ay talagang uh, nakakaawa po yung uh, uh, kanyang kalagayan. At, uh, base na rin doon sa nagpadala sa atin ng video, no, na si Kuya daw po ay uh, uh, mahigit ilang buwan na na ganyan yung kalagayan at uh, wala na rin pong uh, trabaho dahil nagsara nga daw po yung uh, kanyang pinagtatrabahuhan. At yan, kung mapapansin nyo mga kabayan, may mga sugat po yung kanyang paa at uh, diabetic nga daw po, no? Mataas ang sugar ni tatay kaya uh, nakasaklay po siya kapag uh, naglalakad. At uh, yan din, no, uh, pinapakita niya rin na yung kanyang uh, kaliwang bahagi ng kamay ay uh, mild stroke nga daw po. So yun, uh, hinihiling ni Kuya na uh, tulungan siya na makauwi dito sa Pilipinas, no? Uh, kung sino man po yung uh, makakapanood nito, tulungan po natin si Kuya na ipaabot sa Polo O W A or kahit dito, no, sa Pilipinas, no, uh, kay uh, O W A Administrator uh, Arnell Ignacio, no, uh, Sir Arnel, no, uh, nakasama ko na po kayo. Alam ko po na kayo po ay tumutulong sa mga kababayan po natin na nangangailangan niya sa ibayong dagat. Nawa po ay uh, mabigyan niyo po ng pansin itong uh, video ko na to upang uh, makauwi po uh, si tatay dito sa Pampanga uh, mula sa may uh, Santa Ana. Wala naman po siyang ibang hiling, no, uh, na sana'y matulungan siya na makabalik dito sa Pilipinas. Opo. Uh, si tatay po ay uh, lagi raw pong nakatambay dyan sa may Villaggio Mall, no? Yun yung pagkakadinig ko dun sa voice over ni ng kababayan natin na nakakausap ni tatay dyan. Madalas nga daw po dyan si tatay na nakatambay dyan sa may mall. Kaya kung sino man po makakapanood ng uh, video na ito, uh, share po natin upang makita po ng pamilya at, at makagawa ng paraan na matulungan yung kanilang kaanak na mapauwi dito sa Pilipinas. So sana po uh, share po natin, ibahagi po natin sa mga kilala natin upang uh, matulungan po natin ang uh, si Kuya, no, nasa Vicente Lapus na nagmula sa